Hello guys! Pag-usapan natin ngayon yung tungkol sa peak power versus RMS ng isang detailed, sabi natin, active speakers. Para malaman natin kung ano talaga yung difference nila at kung ano yung hahanapin nyo. Well, kung sa mga branded kayo na speakers tumitingin, ang basehan natin dyan, ang sabi nila, kapag mas mataas ang RMS, mas maganda, mas malakas. Kapag peak power kasi, eh, sinasabi lang nito ng mga branded na manufacturer, mga gumagawa ng speakers para magmukhang mas malakas. Sa mga local brand, yung mga hindi branded na speakers, doon ka mag-ingat kasi yun talaga, kadalasan, gawa lang talaga nila yung peak power na yun. Kasi hindi naman sila, wala naman silang facilities na talagang sabihin na natin na katulad sa branded na may quality control talaga o talagang sinusubukan nila yung quality ng isang speaker, ng isang product nila para malaman talaga yung details, yung talagang 100% na details ng lakas at nung kayang gawin ng isang brand nila, isang product nila. Pag sa mga local brand, eh, talagang hahanap ka RMS. Pero pagdating sa branded, hindi mo concern yung RMS. Alam mo kung bakit? Ganito yan. Sa mga branded na active speakers, meron siyempre na RMS pa rin yan. Nakalagay pa rin yan sa details. Pero, binibigyan din kayo nung peak power nila, kung ano yung kaya. Halimbawa, sabi natin si X brand, eh may 1,000 watts na RMS, at si other brand naman na, oh, for example, JBL, RCF, eh may 500 watts lang na RMS. Hindi lang yun yung titignan nyo. Ang titignan nyo rin na basehan para malaman nyo kung talagang malakas ang isang speaker. Pag nakita nyo yung max level ng peak power nung watt, kung hanggang ilan yung kayang watts, let's say sabi natin kaya niyang produce is 1,200 watts or 1,300 watts peak power. 1,000 watts na RMS yun ha. Pero ang peak power niya is 1,300 lang. So syempre, pag nakita mo yung isang 500 watts na RMS sa isang brand, pero ang peak power niya is 1,500, tatalunin siya ng 1,500. Not because na mas loud siya or mas sabihin natin yun yung peak niya. Yung 1,000, imagine mo 1,500 ang peak. Ibig sabihin, kung pareha silang 1,300, kung 1,300 peak nung isa, eh kayang abutin din nung 1,300, anong 500 watts na RMS yung 1,300 dahil ang peak power niya is 1,500. Eh sa, parang, di ba? Parang ima-match niya lang yung lakas na yon. Kahit sabihin 1,500 watts siya. Kung pakikinggan mo siya, maano mo na parang akala mo 1,000 watts din RMS din yung speaker na yon. Pero hindi, 500 watts RMS lang pala. So, yun po yung ano, yung kailangan yung tignan din kung bakit. Sa mga branded po yun ha. Sa mga local, I doubt na magbibigay sila ng, minsan nga may 200 watts pa yan, 2,000 watts pa yan eh. 'Di ba? So, madali lang naman yan hanapin yung mga details na, i-google nyo lang. Tapos, or minsan nagbibigay na rin sila ng mismo dun sa packaging nung product nila, nandun na nakalagay yun. Pero pagka inuna nila yung, kunyari, bumili kayo ng bagong speaker, bagong active speaker, tapos nakita nyo, nakalagay doon, 2,000 watts. Kapag branded naman siya, peak power yun, ha, 2,000 watts peak power. Pag branded naman, wala kaso yun. Ibig sabihin, yun yung peak power talaga. Hindi yun sinasabing sales talk. Oh. Hindi yun sales talk. Kasi branded, hindi sila pwedeng pumalya dyan. Pag sinabi nilang yun yung 2,000 watts peak power na yun, alam nila yun. Yun talaga yung lalabas. So, makakahanap ka ng ibang active speaker na may mas mataas ang peak power, malamang mas malakas yung peak power ng isa dahil 3,000 yun. So, kahit sabihin mong pare sila ng RMS or mas mababa yung isa, kung nagkakatalo naman sa peak power, kung mas mataas naman yung peak power ng isa, tatalunin siya nung mababang RMS. So, marami naman ding nagsasabi na pag mas mataas ang RMS, mas mataas yung peak power. Well, sabihin na natin ganun, may ganun naman din talaga senaryo. Pero doon nyo talaga titignan kung talagang totoong mas malakas yung speaker na nabili nyo.
Doon sa isang brand, doon sa sinasabi ko na Peak Power at saka RMS. Tapos, doon naman sa regarding sa may sinasabi nilang business permit, kung kailangan mo ng business permit sa isang mobile rental, sound system rental, ang sagot po dyan is hindi nyo po kailangan. Ang sound system po, kukuha lang po kayo ng business permit kapag naglagay kayo ng logo sa labas nyo, sa labas ng bahay, nagsulat ka, rental, doon po kailangan natin may business permit. Tsaka po yung mga ibang company po na humihingi ng business permit, eh, yun, doon mo rin kailangan para may liquidize nila sa company nila yung ibabayad nila sa inyo. Pero kung sound system mo eh hindi ka naman naglagay sa labas ng bahay niyo ng sound system for rent, tapos nag-ano ka lang naman, nag-post ka sa Facebook, sa marketplace, walang kaso doon na kailangan mo ng business permit. Kahit ilan pa yung speaker mo, kahit punuin mo ng speaker, kahit isang katutak pa ng speaker yan na isang buong bahay nyo, may speaker and lights kayo, pang concert, hindi nyo kailangan ng business permit unless na nag-post kayo sa labas, na naggawa kayo ng banner sa labas, na pinipresent nyo na pinapublic nyo sa lugar nyo, nagpaparenta ka. Yun po yung basehan natin kung kailangan nyo po ng business permit. As long na hindi po kayo naglalagay ng banner sa labas, parang tindahan, di ba? Sari-sari store, nilagay mo sa labas ng siyempre nagbebenta kayo. Actually may ano pa rin naman yan eh, may guide pa rin naman yan eh. Minsan pag maliit masyado yung sari-sari store nyo, hindi nyo kailangan kumuha ng business permit, barangay permit lang, pwede na. Oh, unlike, pero kung malaki na yan, kailangan mo talaga ng business permit. Pero kung hindi mo naman tinitinda, hindi ka naglagay ng tindahan sa harap nyo, tao-tao ka lang, kahit sabihin mo malaki pa yung binebenta mo, kahit sandamukal na yung naipon sa loob ng bahay mo para lang may benta. Like example, yung mga plaka dati, di ba? Ang dami yan, pero may nagbebenta yan, tao lang. Hanggat hindi ka gumagawa ng parang tindahan sa bahay nyo, hindi mo kailangan maglagay ng business permit. O, pwede natin sabihin, Kahit sabihin natin naglagay kayo ng display sa bahay nyo, pwede naman sabing pinapaubos nyo lang. Hanggat di nyo nilalabas yan, naglalagay kayo ng banner sa labas na tapos pinopromote nyo, na pinaparentahan nyo, nakalagay doon, sound system for rent, hindi nyo po kailangan ng business permit. Oh. Kasi mostly, ang barangay or ang DTI, hindi naman basta-basta kayo tatanggapin niya kasi kung ang dami niyo kung ang laki nga ng sound system mo, kung sa isang buwan, isang beses ka lang naman din rentahan, di ba? Para saan pa yung business permit mo, di ba? Lulugi ka. Kasi, di ba? Once na magkaroon ka ng business permit, kahit maliit pa yan or malaki yung sound system mo, pwede ka nang gumawa ng banner yan sa labas nyo para mas makilala at para makuha mo yung isang buwan na para kumita ka ng malaki at magamit mo yung business permit na yon. So, yun lang yung concern doon sa mga sound system. Kung nagtatanong kayo kung kailangan pa ng business permit, ayun, yun yung sagot ko. So, ano yan? Sunod na kwentuhan ulit. JBL, number 1.